Madamay dyan ah. Saan mo pare?
Ano po, F4 yan sila, F4.
Saan mo, saan mo?
Ano F4? Ayan po si Dao Ming Si. Ang bahong puki ng mga Chinese.
Huwag ka kumanta, pakita mo na yung background music.
Ayun na.
Ano yan eh, MTV.
Oo, ayan o. Ayan si ano, Washley Yakader. Ito, ano si ano, si Seaman.
Kensu. Kensu.
Si Kensu yan, Kensugat.
Hindi, Kensura.
Ah, Dao Ming Si, oh. Oh, ano yan, gumaganon pa, oh. Oh, ito po ang kanilang star player.
Pakita mo na yung star player nila.
Si Ray Ray. Ray Ray, ang adik ng run.
Ay, nagmong tatapat sa akin yan ah.
Ito po.
Pakita mo yung alien natin, yung alien.
Pacquiao.
Di
Puta ragis.
ano, serious? Oh, <laughs> ang laki ng problema, nagtakip talaga.
Siya boy, siya boy.
Ang tulala, oo, oh, ano yan, pumosing, yakader.
Yakado.
Balikan po natin ang F4, ang F4, ano, asi. Ito na, ayan po ang F4. Oh. <laughs>
Ina mo.
Tabi ka kasi dyan, tabi dyan.
Gagawa ka ba ngayon? Ng ano? Gagawa ka ngayon?
Balikan po natin ang F4. Seryoso pa rin, seryoso. Ito po si Clinks, tapos na. Si Clinks. Si Bugs Life. Masyado na na-expose ang F4. Yung nagpipicture, yung nagka-camera naman.